Ere, papuntang Bicol. Papuntang Bundok. Pilisula. Sa kanan. Yung araw na yan. Pakaliwa, papuntang Bicol. Dito na tayo sa Padre Burgos. Welcome to Mulanay, Quezon. Dito tayo sa tabing dagat. Welcome to my ano, tubo ng nyog. Yun, Marinduque oh. Ang lapit lang. Maliwanag.
Doon nagpicture sila Marilyn, oh.
Saan?
Kasama yung mga aso. Meron doon.
Ayun doon. Doon muna tayo sa may ano.
Ay, ang init na.
Doon oh. Para malamig.
Sige na, ikaw na lang.
Ha?
Ikaw na lang, masakit yung sugat ko.
O, tara na.
Ano na ito?
Tara na. Ah, ayun. Dagat. Dagat tayo sa dagat. Ayan. Meron kitang bangka. Ayan. Tara na.
Hindi yan sila.
Ayan yun.
Huwag na muna.
Sino po sila? Sila pa yung taga Marinduque. Ayun parating. Andito tayo sa bayan ng Mulanay. Ayun. Marami rin dito namamangka. Ayun. Ay, galing ari ata patabog. Hindi, iba ano.
Mm-mm. Wala akong kilala dyan.
Maliit lang.
Mga bata yan. Hindi mo sila i-video pa, baka mamaya.
Ari bayan ng ano, Mulanay. Ayan oh. Ito po yung uh, lugar ng Mulanay, bayan ng Mulanay oh. Sa tabi ng uh, fishport nila, walang ano, walang malalaking bangka, maliliit lang. Nas kuya, galing siya atas pamalengke sila. Galing yan sa kabilang isla, ay dun. Ito po yung kabilang isla, ayun oh, Marinduque. Ayan. Ko medyo malumili, masarap ang hangin din eh. Ari, inagala ko lang aking misis at uh, makasagap ng hangin sa dagat. Ari, kwan, para kakaiba naman. Ayan. Ari, kwan. Tara na.
Teka, maglalagay na ako ng ano, ng omega.
Ah, bye-bye. Yan po ay galing dyan sa ano, sila.
Ayan po ang bundok ng ano, ng uh, bayan ng Mulanay, Quezon. Ayan, maka maraming nakukuhang kopra dyan sa bundok na yan. Okay. Ito sila, uh, sasampa sila dyan, tatabi sila dyan. Bye-bye.
Kaya pa.
Tara na. Welcome to my ano, tubo ng nyog. Ayun, Marinduque oh. Ang lapit lang. Maliwanag.
Doon nagpicture sila Marilyn, oh.
Saan?
Kasama yung mga aso. Ayun doon.
Ayun doon. Doon muna tayo sa may ano.
Ay, ang init na.
Doon oh. Para malapit.
Sige na, ikaw na lang.
Ha?
Ikaw na lang, masakit yung sugat ko.
O, tara na.
Ano na
Tara na. Uh, guys, magano tayo ng alaan, shell. Ito ay suso kung tawagin dito sa probinsya.
Mga bata,
Ito naman ay kung tawagin ay shell na
Punaw.
dito sa probinsya, punaw ito. <laughs>
Oo. Ay, si Kutoy ay kung nariyan yung sumama rin.
Ito kung tawagin dito, bagumon, suso. Dalawang klase. Ngayon, oh, sisigang natin yan.
Maganda yung ay, nang hilaw, yung punaw kasi
Ah, uh, dito tayo sa ano?
Uy, nagpapalit ako tsinelas. Kunin mo yung tsinelas ko doon. Ay, nang Hindi, meron ako doon ate Ay, dulo dyan, yung karunan, ay na yun.
Ano tayo? Lulutuin natin to. Mamaya.
Hindi, may, meron ako dyan yung damit.
Ayan, oh. Diyan na po ang ating uh, alaan. Sinusunog na natin dyan sa kasirola. Ayan, dyan na po. Maluluto na. Dahil nasusunog na ang ating kasirola. Ayan na. Wah, takpan mo ha. Ang tagaluto, ay ano. Probinsyanong probinsyana. Ayun. Taklo mo mo, ah, sulungan mo ng apoy. Ha, mga guys. Nakabuka na sila lahat. Pwede nang ahunin. Kulo na, kumukulo.